Sandali lang! Ano ba? Lakas mo kumatok.
Ano ba naman yan, Julie? Kanina pa ako nakatok. Anong ginagawa mo?
Eh, naghugas lang ako ng pinggan eh.
So, ano, ayaw mong papasukin?
Para kasing nagmamadali ka na naman.
Eh, may pupuntahan ako eh. Napakabagal mo magbukas ng pintuan.
Saan ka na naman kasi pupunta?
No, alam mo namang pagkakaawas ko, meron kaming ano ng mga tropa ko eh. Tapos ngayon ka pa mag-ano.
Kararating mo lang. Ano ba yan? Alis ka ulit?
May ano kami, may outing kami. Huwag mo na akong pagbawalan. Kailangan pumunta doon.
Ano ba yan?
Ito, okay na to. Sige, dalhin ko na nga lahat.
Pwede ba ako sumama dyan?
Kasasama. Ano ko ba mga lalaki nandun? Ano gusto mo? Pagtawanan ka ng mga tropa ko doon. Tabi-tabi muna.
Alis ka na naman.
Saglit lang, saglit lang. Kunin yung bag ko.
Ayan, kararating lang.
Nahirapan na mag...
Nagmamadali na naman.
Kumain ka na dyan. May pagkain naman dyan eh. Hirap. Mamaya na ako mag-aayos.
Alam mo, uuwi ka lang dito para kumuha ng damit, tas aalis uli.
Ano gusto mo? Saan ako kukuha ng damit? Kailangan ko nang umalis. Nag-aantay yung mga tropa ko. Diyan ka na. Kumain ka na dyan. Dito ko na aayusin tong gamit sa labas. Pakisara ng pinto ha.
Ingat ka.
Sige, sige. Masikip na pala to sa akin.
Han, pinagluto kita ng paborito mong lasagna. Sunday, di ba wala kang trabaho?
Mukha bang hindi ako paalis, Han? Eh, kailangan pumunta sa ano, may bike kami ngayon ha. Alam mo naman Sunday ngayon ha.
Oo nga, pero Sunday lang kasi yung rest day mo.
Eh, hayaan mo na, tiran mo na lang ako mamaya. Ba't kasi nagluto ka? Alam mo naman pag Sunday, meron akong bike. Antayin ako ng mga tropa ko.
Pwede bang cancel mo na lang muna? Sabayan mo naman ako pagkain.
Hindi pwede, Han. Alam mo naman, ano, aantayin nila ako doon. Alam mo naman ako pinakamagaling magbike doon. Tapos wala ako doon. Hindi ka man lang suporta sa asawa mo.
Yan lang naman.
Hindi mo man lang sinabi sa akin na maliit na pala to. Ano mo? Mukhang suman dito eh.
Sige, bibili na lang ulit kita ng bago niya.
Bilan mo ako ha. Alis na ako.
Pero pwede bang... Ito ka na muna. Sunday naman, yun lang yung rest day mo eh.
Alam mo, hindi ko na alam ang isasagot ko sa'yo. Pag sinabi kong hindi pwede, hindi pwede. Kasi nga, may bike kami ngayon. Ano mahirap intindihin doon? Yan na naman yung mukha mo na yan eh.
Isa na naman kasi akong kakain eh. Kala ko kasi...
Alam mo, sa katawan mong yan, mukha kang dalawa. Dalawa kayong kakain, huwag kang mag-alala. Alis na ako, ha na. Ano mo na lang ako, chat mo na lang ako pag may problema. Ha? Una na ako.
Sunday na nga lang yung rest day. Iwanan pa ako sa bahay mag-isa. Sasabi-sabihin, ang taba-taba ko na. Samantalang siya naman yung may sabi na huwag daw magpapasexy. Kailan kaya ako makakasabay kumain? Oh, sayang lang yung niluto ko.
Han? Han?
Ah,
Yung t-shirt ko, nasa na?
saglit lang.
Tatanghaliin ako sa'yo eh.
Ito na ba yung hinanap mo?
Ayan, tuyo na ba to? Kailan ba to nilabhan?
Mga isang araw lang.
May taguan pa rin eh. Hindi mo naman inaayos eh.
Laban ko yan. Dinaon ko pa nga yan.
Sige, dadalhin ko to. Kailangan ko to.
Teka, dadalhin? Saan ka ba pupunta?
Ano ba? Hindi ba tayo magkasama sa bahay? Di ba sabi ko sa'yo may out of town kami?
Ngayon na ba yun?
Nakalimutan mo. Nako, sabi na eh.
Eh, kasi ang dami niyong outing. Hindi ko na maalala yung iba. Nalilito na ako kung saan pa yung mga pupuntahan mo eh.
Alam mo, hindi ko naman kailangan magsabi sa'yo araw-araw. Isang beses, okay na yun. At least nakapagsabi ako sa'yo.
Han, pwede ba akong sumama?
Han, outing yun. Pupunta kami ng beach eh. Ano gusto mo sabihin ng mga tropa ko? Nakita mo ba yung mga asawa nila? Napaka-sexy noon. Nakakahiya. Alam mo, gusto mo mapahiya ako. Tingnan mo, ang taba-taba mo. Palaki ka ng palaki. Paano kita maisasama doon?
Hayaan mo na yung sasabihin nila. Kasi Han, isang taon na rin naman yung nakalipas nung naagasan ako. Isang taon na rin na hindi ako nakakalabas ng bahay.
Alam mo, lagi mo nang dinadahilan yan eh. Yung kasalanan mo naman yun, di ba? Di ba, hindi mo iningatan yung sarili mo, kaya nawala yung anak natin. Tapos ngayon, magrereklamo ka.
Hindi ko naman ginusto yun, Han.
Iiyakan mo na naman ako. Paano? Alam mo, Julie, kasalanan mo to lahat eh. Alam mo kung ba't ako napunta sa tropa ko? Kasi doon, nagiging masaya ako eh. Pag dito, tingnan mo nga, tingnan mo, ganyan lagi ang pagmumukha mo. Paano ako magiging masaya niyan? Ah, nako. Gusto mo lagi pag aalis ako, may samaan tayo ng loob para hindi ako mag-enjoy. Ganun yung gusto mo lagi, di ba?
Hindi naman sa ganun.
Oh, ano gusto mo?
Gusto ko lang sumama. Eh kasi,
Hindi nga pwede. Hindi nga pwede, Julie. Ano ba? Hindi ka ba makaintindi?
Lunes hanggang Sabado nasa trabaho ka eh. Sunday naman nagbabike ka. Yung mga ganitong pagkakataon lang naman, gusto lang naman kitang makasama eh.
Iyak na naman, iyak na naman. Alam mo, hindi ko kasalanan kung ba't naiwan ka dito sa bahay. Tingnan mo ginawa mo sa sarili mo. Ha, magpapayat ka para maisama kita sa labas, para hindi naman nakakahiya.
Walang ka naman eh. Aalis na ako. Teka lang. Alam mo ito, bibigyan na lang kita ng pera. Sesend ko na lang sa GCash pala kasi wala akong cash. Bumili ka ng gusto mo. Alam mo, swerte ka nga eh. Binibigyan pa kita ng pera kahit wala naman tayong anak. Di ba? Tanda mo, noon, suportado ka kasi buntis ka. Pero anong ginawa mo? Ano, kasalanan mo yan, Julie. Hindi ka dapat umiiyak ng ganyan sa akin ngayon. Sesend ko na lang sa GCash yung pangkain mo. Bumili ka, lumabas ka kung gusto mo. Mag-isa ka. Isip, paalis na nga, ganito pa. Tanghali na ako. Hindi na naman nakakain.
Han,
Oh, ano yun?
pwede bang huwag ka na munang pumasok ngayong araw?
Bakit?
Wala, gusto lang kitang makasama dito sa bahay. Ang tagal na rin kasi nung huli na nagsama tayo na nagbabanding lang sa bahay.
Ako. Alam mo, Julie, every time na papasok ako sa trabaho, every time na pupunta ako sa mga tropa ko, puro ka ganyan eh. Ano ba yung ginagawa mo sa sarili mo?
Ngayon lang naman sana, ngayong lang araw na to. Diba? 800 yung sahod mo sa isang araw.
Oh, tapos?
Di ba binibigyan mo ako ng pera? Inipon ko yun. Pwede bang bayaran ko kahit yung isang araw mo lang?
Ah, alam mo, Julie, gawain. Han, inom ka na ng gamot. Magpahinga ka ng marami, ha? Kung hindi ka pa na ospital, hindi ko pa malalaman na meron kang postpartum depression. Kailangan mo ng pahingahan, ha? Bumawi ka.
Ayun na nga, Han eh. Kung hindi pa ako ma-hospital, hindi ka makikinig sa akin. Hindi ka maniniwala na totoo yung postpartum depression. Alam mo, awang-awa ko sa sarili ko. Tuwing gusto kong magkwento, tuwing gusto kong magsabi ng nararamdaman ko, pero wala ka para makinig.
Awang-awa ko sa sarili ko tuwing iniiwan mo akong mag-isa. Gusto ko lang naman na makasama ka. Pero lagi akong huli sa priority mo. Awang-awa ko sa sarili ko tuwing pinaparamdam mo sa akin na kinakahiya mo ko sa kaibigan mo.
Nagsabi sa akin ng, alam mo yun, hindi ko alam eh, hindi ko alam na dumadaan ka na pala sa ganong problema eh. Akala ko nag-iinarte ka lang kasi palagi kang umiiyak. Alam mo yun, nasanay na ako na ganun lagi yung sistema natin eh. Pag aalis ako, iiyak ka. Pag dadating ako, iiyakan mo ako. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam na isa pala yun sa dahilan eh. Han, patawarin mo ako. Ha? Hayaan mo. Babawi ako sa'yo. Ha? Pag sinabi mong hindi ako pumasok sa trabaho, hindi ako papasok. Pag sinabi mo, wag ako magbike pag Sunday kasi yun yung bonding natin. Sige, hindi ako aalis. Sasamahan kita dito, ha? Han, patawarin mo ako kasi hindi ko alam na malaking malaking kasalanan yung nagawa ko sa'yo eh. Hindi ko alam na simula nung nawala yung baby natin, dumaan ka sa ganung problema na wala kang kasama. Na ako dapat yung kasama mo. Han, simula ngayon magbabago na ako, ha? Simula ngayon sasamahan na kita.
Gusto ko lang naman na makinig ka eh. Pero inantay mo pa na mangyari to eh. Kausap ko si Mama kanina. Uuwi daw muna ako sa amin para may kasama ako.
Han.
Sorry. Kailangan ko ng makakasama eh. Baka si Mama na yun. Baka kailangan ko nga muna magpahinga. Hayaan mo, magiging maayos din naman ang lahat eh. Pero sa ngayon, piliin ko naman muna yung sarili ko. Dahil wala na akong ginawa kundi intindihan ka eh.
Kapag kailangan kita, wala ka. Pero sa tuwing kailangan mo ko, nandyan ako. Isang tawag mo lang. Napabayaan ko yung sarili ko dahil akala ko hindi mo ko iiwan at papabayaan mag-isa eh. Siguro nga tama munang maglayo muna tayo kahit ilang buwan lang. Baka sakaling ma-realize mo na mahalaga din ako sa'yo eh.